I lost my way through this haze, looking for that same old taste. I'll break the silence of your face to get closer.
Hello guys and girls, welcome to the show, and this is the Imo Monica Package Show, and we are live. And yes, isa na naman po malungkot na balita na naman po ang bumungad po sa social media, especially po sa mundo ng musika ng OPM. So, hindi pa po tayo nakaka-move on po sa pagpanaw po ng ating legendary, one of my idol, one of my found, or let's say, how kaya, di ko alam kung paano ko po siya i-describe, pero for Jamir Garcia's unexpected death na alam naman po natin ang kumutol sa kanyang buhay ay sobrang depression. So, after his death, siguro nagbilang lang tayo mga 2 to 3 days na bigla na lang po natin nabalitaan po na may isa na naman pong OPM icon na naman po ang pumanaw po dahil po sa kanyang karamdaman. Nakakalungkot man pong isipin, pero talagang hindi po talaga natin masasabi po ang kung talagang saan talaga kailan talaga tayo babawian ng buhay. Kaya be more thankful, be more sa mga I cannot even, siguro hirap kasi elaborate kasi ito kasi wala nga ako script kapag ako nagpa-podcast eh. So at usual, di po ito nakamonetize dahil gusto ko talaga more natural po ako. So at sa mga hindi po mga hindi po trip po magitong klaseng topic, mga podcast kung ganito, you can feel free to skip this or yes, I don't whatsoever. But anyway, highway.
Mabalik nga po tayo sa isa po na yumauna naman po at pumano po kamakailan lang si April Boy Regino. So, nung bata pa po ako, syempre kung batang 90s ka, siguro isa po kayo sa mga kinagiliwan po ng kumakawitin niya katulad ng Palo ang Puso Ko. Syempre, yung hands gesture po na may pa-cross po sa ere, sa top of your head kung nakikita yung mga <laughs> pinagagawa ko po ngayon. Yung hindi ko kayang tanggapin. Yung pong iconic po na, very much iconic po talaga at trademark po niya yung pagbabato ng sombrero. Yun po, isa lang po sa mga na-miss po natin. Aside po sa pagiging musician po niya is he is an actor and also an endorser. Ito pong balitang ito is galing po sa, yung una pong pumunta kay balita to ay na-confirm po to, yung una po siya nag-post po, yung mismong kapatid niya si Bingo Regino, na nagsabi na yun, wala na kayang kuya, wala na kayang April, yung kuya niya si April Boy Regino. So, akala ko another fake news na naman kasi kamamatay lang tong si Jamir. And then, nagbilang lang ako ng after 5 hours. So, hanggang sa nag-research ako, nag-research, yun nga, na-confirm nga na wala na nga po siya. So, dapat kasi yung <laughs> background ko kasi, pasensya na kayo sa background ko kung bakit slapshock pa rin po. Yung background ko po ay slapshock pa rin. Dahil wala, di pa ako nakapag-download kasi ng kanta po for just a moment. Yung kanta po para po kay April Boy Regino. So, siguro magda-download po ako sa next future po. Wag na natin alalahanin kung paano silang namatay. Yung mga dalawang idols natin, Jamir at saka si April Boy. Alalahanin po natin yung mga contribution po niya sa larangan ng musika. Siyempre, wag na natin alalahanin kung paano silang namatay, paano silang yung ups and downs nila. Gawin natin inspiration po ang bawat sandali. Kasi ang buhay, hindi natin masasabi kung kailan natin may iba't ibang pamamaraan po talaga kung paano tayo masasawi na hindi natin inaasahan. May mga bagay po na kailangan talaga na payong gabay. Kung na may karamdaman ka, Siguro maging moral lessons lang na sa atin to is may more values to our life. Mahalin po natin yung kung sino man sa paligid natin. Kung may problema tayong nararamdam, hindi naman tayo perfecto eh. Nobody is perfect. Nobody is perfect. You can, kasi tao lang tayo. Walang perfecto. O sa mga nagche-chase po na perfect, this is perfection o ano man, okay, just be real. Pero ako na nagsasabi sa'yo, walang perfect. Pero may moral lessons in every mistakes. Kabullshit na yun kung maghahanap ka ng perfect na, let's say, perfect partner, perfect life. Nobody's perfect. Lahat tayo nakakaranas ng depression. Lahat tayo nakakaranas ng deaths. Kahit anuman estado ng buhay mo, tatamaan ka ng sakit, tatamaan ka ng ganito, tatamaan ka ganyan. Babawiin at babawiin sa atin. Sa katawang lupa na to, habang nabubuhay tayo, magkakaiba tayo, siyempre. Pero oras na naagnas na at buto na lang natira sa atin, magkakamukha lahat tayo. Nakukuha mo yung nagigis niyo ba? Pantay-pantay tayo dito lahat. Pagkakaiba man ang libingan at patutunguhan natin, iisa lang ang nasa loob natin. Mahalin natin ang buhay natin, mahalin natin yung ano natin, magbigay tayo kung ano man yung career nyo sa buhay, ang yung pinagdadaanan nyo, kung sakali man na babawiin na ng may kapal ang buhay natin, make sure na magkaroon tayo ng legacy na maiiwan. Yes, katulad ng nangyari po sa yun, kay nawala man sina Jamir at saka si April Boy, nandiyan ang musika na mananatiling immortal. Actually, hindi totally sila nawala sa mundo eh. Nandiyan pa rin, pinakikinggan pa rin natin. Napapanood natin yung mga videos nila. Salamat na mo na may technology tayong ganito eh. Buhay na buhay pa rin niya, buhay na buhay pa rin. At yun, medyo tragic nga lang yung kanilang huling kinahantungan, pero like I said, alalahanin lang natin kung paano sila nabuhay. Di ko alam kung paano ko i-compile po ito o malayo na sa topic ko. Pero as a tribute for them, Very special for April Boy Regino. Nung kabataan pa nga namin, nang bumili nung cassette ng mom ko, then talaga, yung every time na nakakapakinig kami magkakapat ng kanta niya, is mesmerized as in talagang wow. Grabe, napakasimple lang buhay noon eh. Isa sa mga tumatak, especially ng mga batang 90s dyan na lumaki sa kanilang musika. And then yung nahilig nga ako sa musikang bato, especially yung narinig ko kay yung Linkin Park, kay Chester Bennington. Yes, rest in peace, Chester. And then, and aside of that, na nakapakinig din ako ng mga isa sa mga kanta ng Slapshock, yung Runaway, yes. Runaway, Agent Orange. Wow, grabe. Doon ko kasi nung nagkaroon ng ano eh, ng vision na talagang may ibubuka ang musikang Pilipino. At pinatunayan yun ni Jamir. Na talagang hindi lang siya sa local music scene siya namayagpag, especially for overseas. Kung napapansin niyo, kung napanood niyo yung video ng Cariño Brutal, international, kilalang kilala sila. Las Vegas, Nevada, California, mga bigat, Madison Square Garden, ewan ko lang kung nakawa, ano kayo doon. Grabe, iba yung impact. Iba yung impact. April Boy Regino, yes. Aside of pagiging isang musician, idol ng masa, yung pa nga yung ano eh, napaka-iconic niya, isipin nyo, na laki sa hirap. Literal na rags to riches nangyari. According sa kanya, nakatira na sa squatters area, nagsumikap, nag-abroad din, naging performer, ups and downs, hanggang sa narating ang kanyang posisyon na ganyan. Pero isa sa mga inamin niya kasi na inabuso rin niya yung sarili niya eh. Na ngayon, binawi na yung ano, yun nga, isa sa mga, o, ano, sa, isa sa mga natututunan kasi sa atin na sa mga taong ganito, sa mga legendary na ito na habang buhay pa, di porket na nakakangat na tayo is aabusuhin na natin, especially yung ating health, kasi di natin alam kung kailan babawian na may kapal lahat ito.
Especially sa mga nakakaranas po ng depression po dyan. Especially ako rin po, nakakaranas rin po ng depression. Ilang beses na po akong pinagtangka ng sarili kong buhay, pero nakakatawang isipin po ito nung simula po na depressed po ako nung July past year, July last year pala, 2019. Nagkataon naman po na may concert po yung, may gig po, may live gig po yung Slapshock po. Last year po, July sa SM Calamba. Right na yun that yung suicide notes ko, nasa bulsa ko na po siya. And then, suddenly, napanood ko po yung ano, habang kinakanta nila po, almost lahat po na nasa playlist ko. Bigyan ko nakalimutan na, pambihira, matatalon pala ako sa tulay ito. Ganyan, sa katulugan ko na, yung suicide note ko po, na di ko po alam, aksidente na wala po sa may bulsa ko po yun. Ibig sabihin po yun, not literally, but I believe that Slapshock and Jamir, na nakita ko siya sa stage, yung connection po, kahit nasa dulo po ako ng venue, abot pa rin. Niligtas po niya yung buhay ko sa kalungkutan at hanggang ngayon, ay patuloy pa rin po ako na sa aking ginagawa po. Di ko alam eh, marami pa akong gustong sabihin eh. Katulad ng sinabi ko, hindi po ito scripted. Wala po akong script na ginagamit. Wala po akong I also address Jamir and Idol April Regino. I'm not taking this just to get some listeners, some views, or some likes to the social media. I don't even care. I don't even care kasi di po siya nakamonetize. Makinig man kayo o hindi, I don't even care. Basta sasabihin ko lahat ng sasabihin ko dito. Medyo wala naman po tayong oras po. Salamat po pala sa mga nakikinig po at sa mga kung sino man kayo na nakikinig dyan, well, just I leave this simple message to you. Value your life. Kung may nakakaranas ng kalungkutan, ano man, huwag kayo mahihiyang lumapit kung sino man ang pinagkakatiwalaan nyo. Nasa mundo tayo ng dogs eats dogs. Gamitan lahat yan. Let's eat will it. Well, this is the Wonderful Power Show. We're shutting up. Well, thank you so much and have a good one. Bye for now.